Motor nga gimpound sa wasakok City Tudan on sa traffic violation. Nasota akpinar kinarnap ang motor. Aditali sa live report ni Femari La na oli ra ang maong gikarnap nga motor sa dihang gipangita kini online o gikontak mismo sa nagmaniho sa maong motorsiklo ang nanag-iya niini. Sa dihang gipangitaan kini og dokumento sa City Toda aron malukat ang naipawd nga motorsiklo. Niadtong Marso 31 nasita ang 19 anyos nga motorista tungod sa kalapasan sa trapiko sa may barangay Tabunok Dakbayan sa Talisay. Gimpado ang motorsiklo dihang way dapakita ang lisensya ang motorista. Mato di Joy Tumulak, pangu, sa City Toda, nga photocopy lang sa OR o CR ang napakita nga nakapangan sa laing tao. Gingong napalit lang sa 19 anyos ang motor sa miaging tuig sa Osaka Online Seller sa kantidad ng 12,000 -si pesos. Pag-claim niya sa motor, uh gawa na mo inimis ang motor, ano mo na katangalan niya ang iyang ORC So, ang atong di-advise niya, na pa-apago na mo siya kung bit of sale, hindi ka mismo sa pag bit signature of quality Nahinabi sa 19 anyos ang tag-iya sa motor o nagtagbo sila sa buhatan sa City Toda gahapon. Mato di na nakapakita og police blatter o orihinal nga kopya sa OR o CR ang 35 anyos nga nagpailang tag-iya sa motorsiklo nga taga Barangay Subangdako, Dako, Dakbayan sa Mandawi. Gingong nakawat ang iyang motorsiklo Agosto sa niaging tuig. Wala na'y plano ang tag-iya nga o gaso sa kondisyon nga iuli nga to kaniya ang maong motor to uh, consider to mismo sa tagiya na doon ay sentimental value kay before na matay ang iyang asawa, maupo'y dihatag sa iyang asawa. Gibayaran sa tag-iya ang multa sa mga traffic violations aron marilis kini sa City Toda nga to na kaniya. Awag dito mula nga dili lang unta basta-basta mo palitong second hand nga mga sakyanan kundi mismo ang tag-iya mo'y ikaistorya. Samtang nasikop ang 33 ug 25 anyos o 14 anyos human matumbok nga sospek sa pagpangawat og mga spare parts sa mga sakyan na appliances ni Adong Santo sa hapon sa Barangay Lawaan Uno. Sa pagsusi sa tagiya sa warehouse, dihang nanguli na ang mga kawanin ini, diha na nasairan nga nahanaw ng ilang ubang baligya. Nasikop ang tulong sa follow-up operations sa Talisay City Police. Sa pagka Webe Santo, og na-recover gikan kanila ang 30,000 mil pesos nga balor na lang sa mga kinawat. Lan, kasong robbery ang napasaka na batok sa 33 anyos o 25 anyos nga mga kawatan. Samtang turnover over nga dito sa CSWD ang 14 anyos nga narescue. Sa laing bahin lan ang City si Toda ang nakigalayo na sa Talisay City Police kini aron pa imbestigaran ang mga online nga namaligya sa mga kinawat. Lan? Okay na salamat, Femari Domabo.